So yun, nakuha na natin yung ating card. Let's go. Uwi na tayo. What's good, guys? For today's video ay di tayo pumarne, mga buseng, sa may 125 Driving School at tayo nga po ay kukuha ng TDC at yung tinatawag na PDC, mga buseng, at tayo kukuha nga ng lisensya sa pagkakataong aray. Ay ito pong 125 Driving School ay located po dito sa may B. Morada Street, tapat lamang po ng police station, mga buseng. Ay kung may iba pa po kayong katanungan ay pwede nyo pong i-message si Ate Lay Romero at talaga naman pong pagkakabait ay agad po kayong i-assist. Ay pagdating ko nga po din ay may nakita ako magte-take ng practical driving, mga buseng. Ay talaga namang full gear eh. Ay di after po natin mag-take ng mga seminar at pati yung ating examination, ay itong binigay na rin naman sa atin yung ating TDC, mga buseng. Ay di tumuloy na tayo din sa pagpapamedical. Ay buti na laang at kilala ko ang magme-medical sa atin, ang ating Tita May. Ay talagang pagkakabait din yan. Ay pumarni na kayo kung gusto nyo magpa-medical. Bali yung unang bayad natin sa TDC, mga buseng, ay 1,000 pesos at sa ating medical ay 500 pesos laang naman. Ay di after nating magpa-medical, mga buseng, ay tumuloy na tayo din sa Land Transportation Office, din sa LTO Lipa, at talaga namang atin munang hihintayin na ma-release yung ating student permit at kailangan nga muna iyon bago tayo mag-take ng PDC, mga buseng. Ay di after po ng ilang araw, mga seminars at yung ating examination, ay di magte-take na tayo ng practical driving. Ay ang ating nga pong instructor ay si Ka Dennis Dimata. Ay hindi ko na lang na-video ay nung ako ay nagte-take na ng practical driving. Yung ating binayaran sa PDC, mga buseng, ay 1,500 at tayo naka-discount nga sa 125 Driving School. Ay di after po ng 32 days, mga buseng, ay pwede na kayong bumalik din sa Land Transportation Office at tayo nga po ngayon ay magte-take na ng examination. Ay ang pagkakaaga ko gumising. Ay 7 AM nga ay gumising na tayo kahit ang open pa na rin ay alas 8 para tayo maaga. Abay bago naman kayo pumarne ay kayo mag-aral-aral muna nang hindi bumagsak sa examination na mangyayari. Ay di tayo kumuha muna din ng form, mga buseng, para sa ating gagawing examination. Ayan ay nagbayad tayo ng 10 piso, mga buseng. So ito yung kinuha nating form. Pifill upan lang daw natin to. Let's go. Ay buti na lang at ang pagkakaunti namin ay parang pipito lang ata kaming magte-take ngayon ng examination eh. Ay di rin, mga buseng, at tinawag ng aming mga pangalan at magte-take na nga kami ng exam ko ay itong kinakabahan na yung person. Ay 60 items ari, mga buseng, ang passing ay 48. Ay di kailangan ay magkamali ka laang ng 12 at pag ikay nagkamali ng 13 Ay di babalik ka din eh para mag-take ulit ng exam, ay di magbabayad ka ulay, mga bossing. Ay di inabot na natin yung ating form, mga bossing, para naman tayo tatawagin na laang. Ay ari nga yung kanilang examination room. Ko yung pagkakaganda eh at talaga namang hindi ka makakagaya ay sa tagiliran at sa harap ay tuong bawal ay ang cellphone, ay hindi ka talaga makakasilip sa iyong katabi. Ay, di rin ang kaganapan after nating mag-take ng examination, mga bossing.
Ayos, 51 over 60. 48 yung passing. Let's go.
Ay, di buti na lang at tayo pumasa, mga bossing. Ay, kamuntikan pang bumagsak ay yung aking kasabay daon ay 47. Kinaman din ay bagsak pa si Tutoy, ay di babalik na laang. Ay, di tayo naman ay magte-take ng practical driving, mga bossing. Ay, tuong naambon pa ay. Ay, ako pa ang unang sasalang ay kay naman din walang yung kinaba ko diyan. Buti na laang ay tuong tayo nakapag-practice at maliit yung motor na ating ginamit. Ay buti na lang at Mio i ay di kung iyon ay mga Ducati ay di tayo bagsak na agad at talaga namang pagkakabigat na aon ay talagang iikot ka ay do sa may cone. Ay walang yung pagkakasikip pa ay talo eh yung lugar namin. Ay di after natin doon ay didiretso na tayo din sa front desk na LTO, mga bossing. At may gagawin nga lang tayo diyan at maghihintay para makuha na natin yung card ng ating lisensya. Ay tuong pagkakahaba din ng pila, mga bossing, ay matagal-tagal din ang ating hihintayin aray. Bali may babayaran pa kayo dito, mga bossing, na 100 pesos, 250 pesos at 580 pesos bago ma-release yung inyong mismong card ng lisensya, mga bossing. Ay di atin na lang hinihintay din eh yung ating card para tayo makauwi na, mga bossing.
Fingerprint po, apat na beses. Signature na lang sa tapat ng name. Okay na, sir.
Thank you so much.
Ay di iyawn, after ng 1 hour and 30 minutes, dinay sa LTO ay nakuha na agad natin ang ating lisensya. Ay tuaw maitatakbo na natin ang ating motor sa tagbakin agad ng tuaw mabreak ay ng malala. Ay di para magka-idea kayo, mga bossing, kung magkano nagastos natin sa ating lisensya ay 3,940, mga bossing, yung ating total na nagastos. Ay siya, paano, hanggang sa susunod na lang ulit, mga bossing. Thank you!